Manila, Pilipinas. Si Batangas 1st District Rep. Leandro Leviste ay maghahain ng kaso laban sa isang district engineer ng Department of Public Works and Highways na diumano'y nagtangkang suhulan siya upang itigil ang kanyang investigasyon sa mga posibleng irregularidad sa mga proyekto sa imprastruktura ng lalawigan. Sa isang pahayag noong Lunes, sinabi ni Leviste na isasampa niya ang reklamo sa opisina ng Batangas Provincial Prosecutor sa Martes, Agosto 26. Hindi tinukoy ng mambabatas ang mga tiyak na akusasyon, ngunit inilabas ang pangalan ng district engineer na si Abelardo Calalo. "Dapat tayong magtulungan upang labanan ang anumang katiwalian sa DPWH. Dapat nating ipaglaban ang mas mataas na kalidad at mas mababang halaga ng mga proyekto at obligahin ang mga kontratista na ayusin ang anumang kakulangan ng walang karagdagang gastos sa gobyerno, sinabi ni Leviste. Naunang inilata ng pulisya na inaresto ang isang DPWH district engineer noong Agosto 22 dahil sa umano'y pag-aalok kay Leviste ng P3.1 milyon upang itigil ang kanyang investigasyon. Ngayon ay nasa kustodya na ng mga pulis sa Taal at haharap sa mga reklamo dahil sa paglabag sa Article 212 ng Revised Penal Code, katiwalian ng mga pampublikong opisyal at Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act.